Naku, madami, ano? Uh, maraming mga masasaya, meron ding mga malulungkot, pero yung mga hindi ko makakalimutan na experience ko with uh, sa aking teacher ay nung nakikita ko na siya mismo ay nag-aabono para sa gamit sa eskwelahan. Alam mo, yung pambili ng chalk, eh siya pa mismo ang gumagastos kasi walang supply yung aming uh, public school, no? So nakita ko sa kanya yung eagerness, no, na maturuan kami kahit na nag-aabono pa si ma'am. Marami, ano, aside from yung mga technical na naituro sa atin dahil tayo ay nakagraduate nga sa pag-aaral dahil sa mga teachers, pagiging mapagmahal sa trabaho. Kasi kahit na gumagastos na siya, kumukuha from her own pocket para lang makapagpatuloy uh, yung kanyang pagtuturo ay ginagawa niya para maisakatuparan lamang niya yung kanyang goal at yung pangarap niya na mai-share ang kanyang mga natutunan sa aming mga estudyante niya. Siguro let's start with the uh, very basic, ano. I don't know kung consider a subject pa nga ito, ano, yung G M R C. Nung mga bata pa tayo, eh, tinuturuan tayo ng G M R C, ano, yung uh, good uh, moral and right conduct, no? Parang sa tingin ko yan yung kailangan nating ibalik sa mga estudyante ngayon. Kasi kapag uh, meron kang proper knowledge with the G M R C, madadala mo yan eh, kahit saan man, ano, at maipagmamalaki mo na meron kang mabuting puso at mabuting layunin. Para po sa lahat ng mga teachers na naka-tune in sa amin at nanonood ng video na ito, ma'am, sir, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagmamahal at sa inyong mga efforts na ibinibigay sa mga estudyante. Kung walang teacher, walang doktor, walang mga magagaling na mga scientist, walang mga abogado, dahil po yan sa mga guro natin. Kaya mahalin, respetuhin po natin ang ating mga guro. Happy Teachers Month po sa lahat ng mga teachers sa buong mundo.